Morning mga kalodi, magluto tayo ng tinolang manok. Ay, sinigang na manok pala mga kalodi, magluluto tayo. Pero mag-harvest muna tayo ng kangkong. Ayan, sarili kong tanim yan mga kalodi, kangkong na yan. Nagsimula yan sa isang tali lang, nagkakahalaga ng 15 pesos. Ngayon, ang dami na. Yung ginawa ko dyan sa kangkong na yan, tinanim ko yung isang tali ng kangkong. Yung one time na nagsigang ako, isang tali lang yan, nagsigang ako ng manok. Yan, yung isang tali ng kangkong, kinuha ko lang yung mga dahon-dahon. Tapos, nung nakuha ko na yung dahon, yung mga sanga-sanga, yung tangkay, yung mga sanga na yung pinag-alisan ko ng talbos, tinanim ko siya mga kalodi. Tinanim ko siya, tapos nung natanim ko na siya, yung isang tali, hinayaan ko muna siya magsanga-sanga. Nung nagsanga-sanga na siya, ginupit ko ulit yung talbos, tinanim ko ulit yung talbos. Yan, dumami na. Nakakatatlong harvest na ako yan mga kalodi ng kangkong. Yung 15 pesos ko, tumubo na. Sulit na sulit na yung 15 pesos ko. Tatlong beses na ako nakapag-harvest niyan mga kalodi. Ayun, ang haba oh. Ang haba niya oh. Oh, ang haba. Kasi yan, diba, inharvest ko na yan. Kukuhain ko lang ulit dyan mga kalodi, dahon. Tapos, tatanim ko siya uli. Yan mga kalodi. Oh, yan, hinugasan na. Hinugasan ko na yung kangkong mga kalodi. Magluluto tayo ng sinigang na manok. Lalagyan natin ng papaya mga kalodi. Yan siya oh. Yan natin ang papaya. No? Hugas. Kailangan bago luto ay hugasan. Hugasan ko ng maayos yan mga kalodi. Hugas-hugas. Almusal. Almusal, pananghalian, hapunan. Tatlong hiwa ng manok. Binili ko sa palengke, nagkakahalaga ng 100 pesos. Binili ko na ng ano pa yan, ng 20 pa yan, ng sahod pa yan, binili, 20. Ngayon, ano na, 26 na. 6 na araw na ang luto, may tira pa doon yung halagang 100 pesos na manok. Apat na hiwa pa, mga kalodi, tira. Yan, ulam yan, naging, ano yan, dalawang araw na ulam yan. Mga kalodi, dalawang araw na ulam. Almusal, sabaw lang muna, tapos papaya. Pananghalian, papaya uli saka sabaw.
O, yung isang hiwa, yun na, gabi na, hapunan ko. O, di mo natira pang dalawang hiwa, kinabukasan, niluto ko siya uli, ininit ko, nilagyan ko na ng malunggay. Malunggay naman nilagay ko, tapos tanglad. O, sinabawan ko na lang. Kasi matabang na yung sinigang, wala na yung sinigang lasa eh. Sinabawan ko ulit, tapos ang bagsak niya, naging tinola siya. <laughs> Kinabukasan, niluto ko siya uli, ininit ko. Mga kalodi. Yun, bakat na bakat yung sus ko, mga kalodi, oh. Magkapera tayo yung sus ko na yan, papa-opera ko yan. Bakat na bakat pala, laki na pala ng sus ko sa dibdib, bakat na bakat, mga kalodi. Kaya please, follow, subscribe my channel. Pakitulungan ako sana, lumago yung channel ko. Nang mapa-opera ko na yung nasa dibdib ko. Mamonetize na sana ako, mga kalodi. Yan, ang purpose ko niyan, yung vlog ko. Makatulong pag lumago na yung channel ko. Mga kalodi, yan. Tinanim ko na yung kangkong. Tapos kukuhain yung mga sanga-sanga. Tinanim ko na siya. O, dami na naman yan. Ayan na, magtitinola tayo. Ginisa ko na yung bawang. Ayan na ho. O, ginisa ko na yung bawang. Tapos, pula-pulahin natin yung bawang, mga kalodi. Pula-pulahin natin siya para masarap-sarap. Masarap sa bawang pag yung pinapula-pula siya. Pula-pula. Yung brown na brown, yan, yan. Brown brown niya siya. Para malasang malasa yung bawang, mga kalodi. Pag nagisa kayo ng bawang, kailangan brown brown siya, mga kalodi, para masarap. Yan na, gigisahin na natin yung manok para maalis yung lansa. Yan. Masarap. Lahat ng klaseng luto masarap pag ginigisa, mga kalodi. Minsan, pag wala lang tayong sibuyas, diretso na. Diretso na, ano, luto. Yan ang sibuyas. Mga kalodi. Tulad niya, nagtinola ulit ako. Nilagyan ko naman siya ng tanglad. Ngayon, ulam ko, nilagyan ko naman ng tanglad siya. Tapos nilagyan ko ng alugbate. Purusa ko ng alugbate. Mga kalodi. Marami akong tanim dito. May tanim akong alugbate, may tanim akong tanglad, may tanim ako ng kangkong, may tanim ako ng talong.
Tapos, nagtanim na naman ako ng panibagong sitaw, may sitaw na naman ang patubo na. Tapos, okra. Pag sabi nga ng mga matatanda, pag may tinanim, may aanihin. Yan, papaya, sariling tanim din yan. Ay, ang papaya naman, tanim ng kasama ko. Dati kong kasama rito ngayon, nagpalipat na siya ng Maynila, mga kalodi. Maghapon ulam yan. Sinigang na manok. Tapos yung pangsigang ko, nagkakahalaga ng 15 pesos.